At ang Christ, ang ibig sabihin nun, anointed one. Kaya si Kristo ang anointed one. Hari, pari, at propeta. Yun po ang ibig sabihin ng Christ. Hindi po apelido ang Christ. Jesus Christ. Ang ibig sabihin po ng Jesus Christ, ang Diyos na aking tagapagligtas, na siyang pinahiran ng langis. Na ang pinapahiran ng langis ng unang panahon ay hari, high priest, at yung tinatawag na propeta. Yun po ang pinapahiran ng oil. Authority. Kaya sabi rito, sino ba si Jesus? Siya yung Diyos na nagkatawang tao. Kasi isa sa palatandaan ng pagbabalik ng Panginoon sa Matthew twenty-four ay marami ang darating sa kanyang pangalan at magsasabing siyang Kristo. Katulad ni Quiboloy, sinasabi niya siya, siya si Kristo. At iba pa, marami ang nagsasabing silang Kristo. Pero para mapatunayan, sabi rito, si Kristo ay Diyos na ating tagapagligtas. Kaya kung tinanggap niyo ay Kristo tao, hindi kayo maliligtas. Sapagkat sabi ng Bible, lahat ng tao ay makasalanan. Kaya kung ang Kristo niyo ay tao, makasalanan ang Kristong tinanggap niyo. Pero si Diyos na nagkatawang tao, magkaiba po yun. Iba po yung tao na naging Diyos, hindi po pwede yun. Pero ang Diyos ay nagkatawang tao, yun ay pwede, sapagkat makapangyarihan ng Diyos. Then ikalawa, sabi po rito, ang hindi kumikilala sa Kanya ay hindi rin niya kikilalanin. Kaya kung totoong tinanggap mo si Kristo, huwag mong ikahiya si Kristo sa iyong pamilya. Nahihiya ka na ikaw ay laitin. Nahihiya ka na ikaw ay pagtawanan. Sabi ko nga doon sa mga criminology student na aking tinuturuan, ngayon lang galing ako sa Boac M P S. Kahapon galing ako sa Mogpog M P S at saka Fire Station. Noong Lunes, galing ako sa Fire Station. Bali, walong klase ang aking tinuturuan. Kaya sa picture sa aking F B, baka akala ng iba paulit-ulit. Hindi po paulit-ulit yun. Lahat ng pinopost doon ay puro bago. Ibig sabihin, ibang class, ibang estudyante. Kaya bali, walo na klase ang aking tinuturuan. Ngayon, sabi ko sa kanila, Dapat ang pagtanggap natin ay galing sa puso. Kilala natin yung tinanggap natin. May personal knowledge. Ano bang ibig sabihin ng personal knowledge? Kumbaga sa crime, naroon ka. Ngayon pag sinating, sinabi natin personal knowledge na pagtanggap kay Kristo, naroon si Kristo. Sabi sa Matthew eighteen twenty, kung may dalawa o tatlo nagkatipon sa kanyang pangalan, naroon siya sa gitna. Kaya kapag tinanggap natin si Kristo, ng tao sa puso, nasa gitna natin. Kasi yun ang sabi sa Matthew eighteen twenty. Kaya sabi rito, hindi niya kikilalanin. Sino hindi kikilalanin ni Kristo? Yung mga hindi kumilala sa Kanya. Kaya kung tinanggap niyo na si Kristo, patunayan niyo. Huwag kayong mahihiya na <clears throat> ipakita na kayo ay totoong na kay Kristo. Hindi kayo nahihiya. <clears throat> Magbasa ng Bible. Sabi ko nga sa mga estudyante, bakit nahihiya kayo na ipakita na kayo ay mananampalataya? Nahihiya kayo na ipakita sa mundo kung yung mga makasalanan gumagawa ng masama, makapal ang mukha at hindi nahihiya. Diba? Yung mga Ghost Project at iba pang anomalya, hindi nga sila nahihiya eh. Makapal nga ang mukha nila. Samantalang may mga pagkakamali na sila ginawa. Ngayon, dapat mas makapal ang mukha natin na ipakilala si Kristo. Hindi dapat tayong mahiya. Ano nakakahiya kung ipakilala mo na ikay tagasunod ni Kristo? Sabi ko nga sa mga estudyante, baliktad ang utak ng mga, mga estudyante. Sa school, pag nakita nila ang isang estudyante nagbabasa ng Bible, pinagtatawanan nila. Kaya yung mga estudyante ngayon na hindi pa ganun katibay ang pananampalataya, sila ay nahihiyang magbasa ng Bible sa public. Nahihiya silang mag-pray sa public. Ang tanong, ano ba nakakahiya sa pananalangin? Ano ba nakakahiya sa pagbabasa ng Bible? Salita ng Diyos yan. Pero dahil baluktot ang isip ng mga kabataan, kaya pinagtatawanan nila, binubuli nila. At dahil hindi pa naman ganun katibay ang pananampalataya, nahihiya siya, natatakot siya. Pero sabi rito sa ating pinag-aaralan, ang hindi kumikilala sa kanya ay hindi rin niya kikilalanin. Kaya dapat huwag nating ikahiya ang ating Panginoon. Maging matapang tayo na ipagsabi yung Kristo na tinanggap natin, yung Kristo na bumago ng buhay natin. Sabi sa Matthew twenty-four, marami ang pupunta sa kanyang pangalan at ililigaw ang marami. Ngayon, gaano mo kakilala ang Kristo na tinatanggap mo? Sa Matthew twenty-four po, naroon yung palatandaan ng pagbabalik ng Panginoon. At yung lindol, ngayon, Balitang-balita yung sa Cebu, sa Bogo City. Bigla na nabalita yung lindol at marami ang namatay. At sino ang makapagsasabi na hindi magkakaroon ng lindol sa ating lugar? Sabi nga ng PHIVOLCS, wala pang aparato, wala pang gadget na pwedeng mag-detect kung kailan darating ang lindol. Mabuti pa yung bagyo, malayo pa lang nadedetect na, na nakikita na. Pero yung lindol sa ilalim ng lupa, hindi madedetect. Kasi yung pangsukat nila at pandetect nila ay kapag gumalaw na ang lupa. Ngayon, sino ba ang nakakaalam kung kailan gagalaw ang lupa? O, ayun po ang basihan eh. Wala silang pasukat kung kailan gagalaw yung lupa. Kaya yung mga naghula-hula, huwag po kayo makinig sa hula-hula. Sapagkat talagang magkakaroon ng lindol, pero hindi alam kung kailan darating yung lindol, lalo na yung the big one. Kaya mahalaga po na kilala natin ang Diyos at hindi natin siya ikinakahiya, sapagkat pag ikinahiya natin siya, ikakahiya rin tayo ng Panginoon. Kaya wag po natin ikakahiya ang Panginoong Jesucristo sa ating mga kaibigan, sa ating mga kakilala, sa ating pamilya. Nahihiya tayo na ipagsabi na tayo ay nakakilala kay Kristo. Then ikatlo, sabi rito, huwag tayong matakot magsalita. Nahihiya tayo humarap sa maraming mga tao. Nahihiya tayo na magsalita para kay Kristo. Kung yung mga gumagawa nga ng masama, nagnanakaw sa gobyerno, makapal ang mukha, hindi sila nahihiya na magsalita. Bakit kay Kristo? Sa mabuti, bakit tayo mahihiya na magsalita ng tama? Kaya sabi rito, huwag tayong matakot magsalita. Kailangan lang natin ng tapang. Naalala ko yung uh, pagtuturo sa bus, nakaranas din ako niyan. Yung iba na nanghihingi. Sabi ko, yung mga nanghihingi matapang. Ako pa kaya, hindi naman ako manghihingi. Kaya sa Metro Manila yon. Sabi ko, magsishare ako ng gospel. Siguro nakapitong subok ako, umakyat ako sa bus. Pero nung naroon ako sa harapan, bigla akong nawala ng lakas ng loob. Kaya baba na naman ako.
Sampa na naman ulit ako. Nakapito sampa ako. Pampito, nagbayad na ako. Wala nang urungan to. Sayang yung binayad ko. Wala naman ako pupuntahan. Talagang sadya ko lang ay mag-share ng salita ng Diyos. Kaya pampito, nagbayad ako para talagang uh, kahiyaan na. Talagang, eh sabi ko sa driver at saka sa konduktor, meron po akong ipamimigay. Nag, at trucks, hindi ko sinabi magpe-preach ako. Sabi ko, mga kaibigan, mga kababayan, narito po ako para mamigay. Ang gulat ng mga tao. Kasi yung iba nanghihingi. Hindi po ako naparito para manghingi. Namimigay po ako. Namimigay po ako ng salita ng Diyos. Nakinig sila. Yung marami nakikinig. Kasi pag sinabi pagbibigay, interesado ang tao dyan. Kaya marami ang nakinig. At pagkatapos ko mag-preach, pinamigay ko yung mga babasahin. At nakapag-share ako. Kaya wag po tayong mahiya. Wala naman dapat ikahiya na magbahagi ng salita ng Diyos. Kaya kung tinanggap mo si Kristo ngayong oras natin sa programa, huwag mo ikahiya na tinanggap mo si Kristo. Huwag mong ikahiya na ikaw ay mananampalataya. Huwag mong ikahiya ang nagligtas sa'yo. Sa pisikal na buhay, kung may tao nagligtas sa'yo, ikakahiya mo ba? Oh. Merong mga taong ganun din. Magulang nila, kinakahiya nila. Ano man ang katayuan ng magulang mo, mahalin mo at ipagsigawan mo na siyang nagbigay ng buhay sa'yo. Huwag mong ikakahiya kung mahirap. Eh, ano kung mahirap? Lahat naman tayo ipinanganak ng mahirap. Walang taong ipinanganak na mayaman. Ipinanganak sa pamilya ng mayaman. Ipinanganak sa pamilya ng mahirap. Kaya nga walang mahirap, walang mayaman na ipinapanganak. Kaya kung walang mahirap, mayaman na ipinapanganak, bakit marami nabubuhay na puro mahirap? Kasi hindi po nagsikap. Kailangan natin magsikap. Hindi katwiran na ako'y mahirap, magiging mahirap. Hindi po. Lahat tayo ay pumili na gusto natin maging ganito.
Kung puro tayo salita, walang mangyayari. Kaya nga doon sa pinag-usapan namin sa Balar nung uh, nakaraang Martes, yung uh, Dagyaw, ang pinag-usapan doon, enerhiya. Yung connectivity, interconnectivity ng uh, Quezon Marinduque. Ibig sabihin, yung power supply ay manggagaling sa Quezon to cable sa dagat. Ngayon, maganda yon. Pero kung hanggang plano lang, kasi nakalagay doon twenty thirty. Maganda ang plano, pero kung, kung hanggang plano lang, yun po ang masama. Dapat samahan ng gawa. May plano na, tapos mayroon pang gawa. Ganon din sa ating pananampalataya sa Panginoon. Ipakita natin na hindi natin ikinakahiya ang nagligtas sa atin. Iniligtas ka sa dagat-dagatang apoy. Iniligtas ka sa impyerno. Ngayon, ikinakahiya mo siya. Nahihiya ka na masabi na ikaw ay binago ng Diyos. Dati kang manginginom, dati kang manunugal, dati kang makasalanan, mamamatay tao, at iba pang mga crime. Pero nabago ang buhay mo nung pinagtiwalaan mo si Kristo. Ngayon, ikakahiya mo. Kaya kung totoong tinanggap niyo si Kristo, sumabay kayo sa panalangin, ipakita niyo na kayo ay totoo na tumanggap kay Kristo. Hindi ka nahihiya na umaten sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya nga nag-i-invite tayo every Sunday, nine A M sa Solid Rock Bible Baptist Church sa Tampus. Hindi para maging miyembro ng reliyon, kundi para sumunod sa salita ng Diyos. Kung tinanggap mo si Kristo, sabi sa John eight forty-seven, ang sa Diyos nakikinig ng salita ng Diyos. Ang hindi sa Diyos, hindi makikinig. Kaya kung ikaw ay totoong tumanggap, hindi mo ikakahiya. Hindi mo papansinin ang sasabihin ng tao. Ang iisipin mo, ano ba ang masasabi ng Diyos sa aking pagtanggap sa Kanya? Huwag kang mahiya, sapagkat walang dapat ikahiya. Kaya sabi rito, ang banal na Espiritu ang magtuturo. Kasi pag tinanggap natin si Kristo, sabi sa Ephesians one thirteen, matapos nating mapakinggan ang Ebanghelyo ng katotohanan, ang banal na Espiritu na ipinangako ay mapapasa atin. Kaya kung nasa atin ang Holy Spirit, magiging matapang ka na magsalita patungkol kay Kristo. Then sabi rito, gagabayan tayo ng banal na Espiritu. Guided by the Holy Spirit. Kaya kung ikaw ay ginagabayan ng Banal na Espiritu, hindi ka gagawa ng illegal. Hindi ka magnanakaw. Kung hindi ka sa gobyerno, hindi ka magnanakaw. Kahit sa private. Bakit? Kasi ginagabayan ka ng Banal na Espiritu. Hindi mo itatatwa. Hindi mo ipagkakanulo. Kinikilala mo ang iyong tagapagligtas. Kaya nga kung tinanggap mo si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas, hindi ka nahiya. Kahit pagtawanan ka ng buong mundo. Kahit maraming sinasabi sa'yo, masaya ka pa rin. Bakit? Kasi binago ka ng Diyos. Patunayan mo na binago ka ng Diyos. Pero kung nariyan ka pa rin sa kasalanan, ang pagtanggap mo ay sa bibig lang. Kung dati kang masama, masama ka pa rin, walang kapahayagan na tinanggap mo si Kristo. At ubra sa lahat, magkakaroon ka ng burden na ipahayag ang Ebanghelyo. Kaya nga doon papasok yung ating partnership. Ano ba yung partnership na tinutukoy natin? Ang partnership, ibig sabihin niyan, ang pangangaral ng Ebanghelyo ay hindi lamang inutos sa akin. Inutos siya sa lahat ng mga naligtas. Ngayon, yung tinatawag na partnership, yun yung tinatawag na sama-sama tayo sa pagtupad ng utos ng Panginoon. Matthew twenty-eight, nineteen to twenty. Humayo kayo at gawing alagad ang lahat ng bansa. Ang ibig sabihin doon, pagpapahayag ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Na ang partnership na tinatawag natin ay meron tayong uh, partnership para maipahayag ang salita ng Diyos sa ere, sa Marinduque News at saka sa radyo natin. Ngayon, meron tayong tinatawag na GCash number zero nine nine five five four three six five nine eight. Ulitin natin, zero nine nine five five four three six five nine eight. Halagang singkwenta, twenty, sampung piso, o magkano ang kaya mo. Pag pinagsama-sama yon, parang walis, walis tingting. Yung mga tingting, pag pinagsama-sama mo, malaki ang magagawa. Pero pag tatlong tingting lang, apat na tingting, hindi makawalis ng maayos. Ganon din po sa pangangaral ng salita ng Diyos. Kaya kung tulong-tulong tayo, ang gawain ito hindi po sa akin. Ito'y gawain ng Diyos. At ang inuutosan ng Diyos, hindi lang ako. Lahat ng naligtas. Kaya nga, kung kayo ay totoong naligtas, magkakaroon ng burden. Sa maliit lang na halaga, Ika'y maging kapartner, katuwang sa gawain ng Panginoon. At sa ating pagpapatuloy, binabati natin ang ating mga kaibigan pastor sa Luzon, Visayas, Mindanao. Binabati rin natin ang ating mga kaibigan, si Doctor Ferdy Marasigan, si Bishop Robel Solesa, si Doctor Edwin Tan, si Pastor Ansel Lucena. Binabati rin natin ang mga may kaarawan ng buwan ng October. Hindi na natin maisa-isa. Si Ate Babes, binabati natin ng, uh, sa kanyang kaarawan sa twenty-seven. Ganon din ang iba pang may kaarawan sa month of October. Binabati rin natin ang ating mga kaibigan sa Canada, Pastor Arnold, patuloy natin pinapanalangin. Pastor Vincent, ganon din binabati rin natin ang mga nasa U S. Binabati rin natin si Pastor Gentry, Pastor Mike Calves, Pastor John Pisanya. Binabati rin natin si Sister B, belated happy birthday. Ganon din, binabati rin natin ang uh, kaibigan natin sa U S na hindi natin nabanggit ang mga pangalan. Marami po sila. At Sister Olive at ang kanyang pamilya na nasa U S. Ganon din sa Australia, ganon din sa India, sa Africa. Marami po tayo mga sinusuportang gawain dyan. Sa Indonesia, ganon din binabati rin natin yung mga nasa Europe, ganon din sa Vietnam, Cambodia, at sa Thailand, at sa lahat ng mga mayroon tayong partner na missionary, twenty-one missionary at local missionary. Binabati natin ang ating mga partner. Ganon din binabati rin natin si Ate Raquel, si Kuya Jimmy, si Ate Babe, si Elizabeth, si Chel, si Nunoy, si Susan, si Clark, si Blaine, si Jam, at si Oliver. Ganon din si Ate Alice, si Ate Annie, si Ingo, si Eleanor, si Jefferson, at si Emily. Tayo po'y manalangin sumandali. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa mga salita mo na aming napag-aralan. Huwag namin ikaw ikahiya, kundi ipagsigawan namin na ikaw ang aming tagapagligtas. Ipagsigawan namin na ikaw ang Diyos na buhay na nagliligtas. Ganon din pinapanalangin namin, O Diyos, ang aming bansa, ang aming Pangulo, ang aming mga sekretary ng bansa. Ganon din po ang mga napinsala ng bagyo at ang napinsala ng lindol, pinapanalangin po namin sila. Ganon din po ang mga may karamdaman, ikaw po ang patuloy na magpagaling. Ganon din pinapanalangin namin, O Diyos, ang aming presidente, ang aming governor, congressman, mga mayor, ganon din po si P D. At sa mga tagapakinig namin na mayroong dala-dalang kabigatan. Ikaw po ang magbigay sa kanila ng kapayapaan. Ang lahat na ito ay aming idinadalangin, pinasalamatan sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus. Amen. At sa ating uh, pagbati, una sa lahat, binabati ko ang aking may bahay, Sister Jenny, ganon din si Jemima, si Sophia, si Roland, si Joy, si Jabe, si Sia, si Ian, si Jaylin, si Parch, si Ledor, si Cristel, si Argel, si Kim, ganon din ang lahat ng member ng Solid Rock Bible Baptist Church. At ganon din yung mga may karawan ng October, binabati natin. Ganon din binabati rin natin ang mga kaibigan pastor sa buong Marinduque. Ganon din si P D, Kerner Arthur A. Salida, ang uh, Batch eighty-one ng Malindig Institute, ang Dibilia Alumni, ang P S W D O, ang M S W D O, ang uh, N C P, Spin Media, ang P B A D, ang Motor Trade, ang Rossi Motors, ang Team P D, Team N S U, ganon din ang Team Moses, Uriah, Ezekiel, Daniel, Mika, ganon din ang F T P, at ganon din ang H P G, ganon din, binabati rin natin mga taga-Kauswagan, ganon din si Ma'am Mercy, Ma'am Ella, si Ma'am Agkawili, si Tatang Oka, ganon din si Ma'am Lorna Naling, ganon din binabati rin natin mga nasa Blue Building, sa karinderya, sa grocery store, ganon din ang mga tricycle driver at jeepney driver, ganon din ang mga taga-mobile force at ang mga taga-kampo, ang mga kasama natin Lupon, at ganon din binabati rin natin ating mga kapitbahay. Ito po muli si Bishop Red Riego ng Solid Rock Bible Baptist Church na nag-aanyaya sa inyo every Sunday nine to twelve at Wednesday six thirty at Friday six thirty at every Saturday eleven to eleven thirty. Magandang umaga at ang pagpapala ng Panginoon ang sumating lahat.